Isa sa mga paboritong laruan ng mga bata ang robot, pero ang mga batang estudyante na sumali sa isang science fair, hindi basta-bastang robot ang nilalaro. Eto, panoorin niyo po.
Sa simpleng palakpak, maaakit mo na at hindi ka lulubayan ng robot na ito. Ang isang ito naman, magaling umiwas sa mga harang. Meron ding mala forklift at maning-mani ang pagbubuhat. Pero maniniwala ka ba na mga batang estudyante lang ang may gawa ng mga nakakabilib na robot? Ibinida ang mga robot sa kauna-unahang Philippine International Science Fair na sinalihan ng iba't ibang bansa sa Asia.
Diyan na-exercise yung kanilang creativity, innovation, knowledge in computer science, math, and yung create yung yung thinking skills.
Siyempre, hindi nawala ang mga robot na tatak Pinoy. May kayang gumawa ng palayok. At meron ding sorbetero, kutsero, at robo-jeep. Bumida rin ang mga robot na kayang mag-kung fu, mag-soccer, at mag-solve ng Rubik's Cube. Kung takot ka naman sa totoong gagamba, baka uubra sa'yo ang Robo Spider.
Nag-behave as a spider. Pwede po siya mag-walk like a spider, mag-attack like a spider.
Ito raw ang patunay na ang mga batang Pinoy kayang-kayang makipagsabayan sa robot technology. France Noguera, News five.